Gumulong ka na, sira-sirang piraso ng tae. Siniksik ni Sonny ang sarili sa kariton, itinutulak ito ng buong lakas. Apat na malalakas na baka ang dating humihila rito ay patay na, at kapalit nito, tatlong pagod na alipin ang nagsisikap na gawin ang trabaho. Kahit pa may pagkakatarik ang daan na nakakatulong sa kanila, ang bilis ng kariton ay nakakasakit sa kalooban. Ang higante naman ay mas mabilis pa. Itinulak nito si Hero gamit ang nakamamatay na paghampas ng mga ibabang braso, itinaas ang dalawa papatungo sa leeg nito at sinubukang abutin ang kadena na nakapulupot dito na parang lubid. Subalit, ngayong pagkakataon, ang nakakatakot na pangangatawan ni Mountain King ay naging isang disbentaha. Ang mahahabang, nakapangingilabot nitong mga kuko na gawa sa buto ay perpekto sa pagpunit ng laman, pero hindi ito ang pinakamagandang gamit para sa mga gawaing nangangailangan ng katumpakan. Tumagal ng ilang sandali ang higante bago nito mahawakan ang kadena nang hindi sinasaksak ang sarili nitong leeg. Nang mga oras na yon, ang kariton ay halos nasa gilid na ng bangin. CJ! Kaunting tiis na lang. Ang sumunod ay nangyari ng napakabilis. Ang likurang gulong ng kariton ay tuluyang dumulas sa daan, nakalawit sa madilim, tila walang ilalim na hukay sa ibaba. Lumingon ang nilalang, walang ekspresyong tinitigan ang tatlong alipin gamit ang limang mapuputi, walang buhay nitong mga mata. Umiikot ang kariton, ibinabagsak sina Shifty at Scholar, at pagkatapos ay natigilan, nakabalanseng mapanganib sa gitnang ehe nito. Si Sonny na lamang ang natitirang nakatayo. Huling sinulyapan niya ang nagtataasang halimaw, at pagkatapos ay sinangga ang balikat sa harapan ng kariton, inilagay ang buong timbang sa likuran nito. Tuluyan nang nawalan ng balanse ang kariton at gumulong sa bangin, nakakagulat na kinakamot ang ilalim nito sa mga matutulis na bato. Sumubsob si Sonny at napaluhod, halos naligtas ang sarili sa pagkatumba pababa ng bangin kasama nito. Lumingon sa higante, binigyan niya ito ng isang masamang ngiti. Gumalaw si Mountain King para sugurin ang payat na alipin, pero huli na. Pagkaraan ng sandali, ang kadena sa liig nito ay humigpit, at hinila ito pabalik ng may napakalakas na puwersa, lumipad sa gilid ng bangin na parang manika. Tahimik na nahulog ang nilalang sa kadiliman, na tila ayaw maniwala na natalo ito ng isang maliit na tao. Mamatay ka na, hayop, naisip ni Sonny. Pagkatapos ay huminga siya ng malalim at bumagsak sa lupa, lubos na pagod. Ito na ba yon? Naipasa ko na ba ang pagsubok? Sumandal siya sa malamig na mga bato, tinitigan ang kalangitan sa gabi, at naghintay sa bahagyang pamilyar, ngunit mailap na tinig na maghahayag ng kanyang tagumpay. Ngunit sa halip na yon, sunod-sunod na alon ng sakit na pinili niyang huwag pansinin kanina ay tuluyan ng dumapo sa kanyang malupit na pinagsamantalahang katawan. Umuungol si Sonny, nararamdaman ang sakit sa buong katawan.
Ang balat sa kanyang likod, na pinaghahagupit ng latigo ng isang alipin at tinusok ng mga matutulis na buto ng isang bagong silang na larva, ay lalong sumasakit. Nagsisimula na rin siyang manginig, muling nilalamon ng kakilakilabot na lamig. Mukhang hindi pa. Mabagal at malabo ang kanyang mga iniisip. Ano pa ba ang dapat kong gawin? Isang madilim na figura ang lumitaw sa itaas niya. Si Hero iyon, kalmado at gwapong-gwapo pa rin. May dumi at gasgas sa kanyang baluti, ngunit kung hindi man, ang batang sundalo ay mukhang maayos. Iniunat niya ang isang braso kay Sunny. Tumayo ka. Magyelo ka sa ginaw. Bumuntong hininga si Sunny, tinatanggap na ang kanyang unang bangungot ay hindi pa tapos. Pagkatapos ay kinagat niya ang ngipin at dahan-dahang tumayo, hindi pinapansin ang pagtulong ni Hero. Sa paligid nila, isang tanawin ng lubos na karumal-dumal. Maliban sa tatlong alipin at kay Hero, ang bawat miyembro ng karaban ay patay na. Ang kanilang mga katawan ay nakakalat sa lupa, kakilakilabot na napinsala o napunit. Dito at doon, makikita ang isang kasuklam-suklam na bangkay ng isang larva. Ang mga anino na itinapon ng apoy ay masayang sumasayaw sa ibabaw ng batong plataporma, tila hindi nababagabag sa nakapangingilabot na tanawin na ito. Masyadong pagod na rin si Sunny para mag-alala. Nakatayo na sina Shifty at Scholar, tinitignan si Hero ng may pag-aalalang pag-aalinlangan. May tanikala man o wala, mga alipin pa rin sila, at siya pa rin ang tagapangasiwa ng mga alipin. Napansin ang kanilang mahigpit na mga titig, bumuntong hininga ang sundalo. Lumapit kayo sa apoy, lahat kayo. Kailangan nating magpainit at pag-usapan kung ano ang gagawin natin. Hindi naghintay ng sagot, umikot si Hero at naglakad palayo. Pagkatapos mag-alinlangan ng ilang sandali, sumunod ang mga alipin. Pagkaraan ng ilang sandali, ang apat sa kanila ay nakaupo sa paligid ng apoy, sumisipsip ng kaaya-ayang init. Magkalapit sina Shifty at Scholar, pinapanatili ang ligtas na distansya kay Hero. Si Sonny ay nakaupo ng hiwalay sa lahat, hindi dahil may partikular siyang dahilan para hindi magtiwala sa isa kaysa sa iba, kundi dahil lang sa ayaw niya sa mga tao sa pangkalahatan. Habang lumalaki, si Sonny ay palaging isang taong hindi nababagay. Hindi naman sa hindi siya sumubok na maging malapit sa isang tao, pero tila kulang siya sa kakayahan. Parang may isang di nakikitang pader sa pagitan niya at ng ibang tao. Kung ilalagay niya ito sa mga salita, sasabihin ni Sonny na siya ay isinilang na walang isang maliit, ngunit mahalagang piyesa sa kanyang utak na tila taglay ng lahat ng iba pa. Bilang resulta, madalas siyang nalilito at nabibigo sa pag-ugali ng tao, at ang kanyang mga pagtatangka na tularan ito, kahit gaano pa ito kasipag, ay hindi maiiwasang mabigo. Ang kakaibang ito ay nagparamdam ng hindi pagiging komportable sa iba. Sa madaling salita, medyo iba siya, at kung may isang bagay na kinasusuklaman ng mga tao, iyon ay ang mga taong naiiba sa kanila.
Sa paglipas ng panahon, natutunan na lamang ni Sonny na iwasan ang pagiging masyadong malapit sa sinuman at nanirahan ng komportable sa kanyang papel bilang isang itinakwil. Ang ugali na ito ay nakatulong sa kanya dahil hindi lamang ito nagparamdam sa kanya ng pagiging mapag-asa sa sarili, kundi iniligtas din siya mula sa pagiging saksak sa likod ng mga mapanlinlang na karakter sa maraming pagkakataon. Kaya naman hindi siya nasisiyahan na ibahagi ang natitirang bahagi ng bangungot na ito sa tatlong estranghero. Sa halip na subukang magsimula ng isang usapan, tahimik na umupo si Sonny ng mag-isa, naliligaw sa kanyang mga iniisip. Pagkaraan ng ilang minuto, ang tinig ni Hero ay tuluyang sumira sa katahimikan. Kapag sumikat na ang araw, titipunin natin ang anumang pagkain at tubig na mahanap natin at bababa na tayo sa bundok. Binigyan siya ni Shifty ng isang matapang na tingin. Bakit tayo babalik? Para muling maikadena. Bumuntong hininga ang batang sundalo. Magkakahiwalay na tayo kapag umalis na tayo sa mga bundok. Ngunit hanggang doon, responsable pa rin ako sa inyong mga buhay. Hindi na tayo makakapagpatuloy sa daan dahil ang daan patungo sa bundok ay mahaba at mahirap. Walang mga supply na nakaimbak sa kariton, ang inyong mga tsansa na makaligtas ay hindi mataas. Kaya ang pagbabalik ang ating pinakamagandang pag-asa. Binuksan ni Scholar ang bibig, nagbabalak na magsalita, ngunit nag-isip ulit at nanahimik. Sumumpa si Shifty, tila kumbinsido sa makatwirang mga salita ni Hero. Hindi tayo pwedeng bumaba. Lahat ng tatlo ay lumingon kay Sonny, nagulat nang marinig ang kanyang tinig. Tumawa si Shifty at tumingin sa sundalo. Huwag siyang pakinggan, inyong kamahalan. Ang batang ito ay hinawakan ng mga Diyos. Baliw siya, yun ang gusto kong sabihin. Kumunot ang noo ni Hero, tinitignan ang mga alipin. Ang dalawa sa inyo ay buhay lamang dahil sa tapang ng batang ito. Hindi ba kayo nahihiya na pag-usapan siya ng ganyan? Umikib si Shifty, ipinakikita na hindi siya nahihiya. Umiling ang batang sundalo. Ako, para sa akin, gusto kong marinig ang kanyang dahilan. Sabihin mo sa akin, bakit hindi tayo pwedeng bumaba? Gumalaw si Sonny, hindi komportable sa gitna ng atensyon ng lahat. Dahil hindi patay ang halimaw. Ang mga salitang ito ay nakabitin sa katahimikan. Tatlong pares ng mga mata ang nanlaki, nakatitig kay Sonny. Bakit mo nasabi yan? Pagkatapos mag-isip, napagpasyahan ni Sonny na ang higante ay, tunay nga, buhay pa. Ang kanyang pangangatwiran ay medyo prangka, hindi niya narinig ang bulong na binabati siya sa pagpatay sa nilalang matapos itong mahulog sa bangin. Ibig sabihin, hindi ito napatay. Ngunit hindi niya maipaliwanag iyon sa kanyang mga kasama. Tinuro niya ang itaas. Ang halimaw ay tumalon mula sa isang hindi kapani-paniwalang taas para mapunta sa platform na ito. Gayunpaman, hindi ito nasaktan. Bakit ito mamamatay sa pagkahulog mula sa platform? Ni si Hero ni ang mga alipin ay hindi makasumpong ng butas sa kanyang argumento. Nagpatuloy si Sonny.
Ibig sabihin, buhay pa ito sa kung saan man sa bundok. Kaya sa pagbabalik, ihahatid natin ang ating mga sarili sa bibig nito. Sumumpa si Shifty ng malakas at gumapang palapit sa apoy, nakatitig sa dilim ng may takot sa kanyang mga mata. Hinimas ni Scholar ang kanyang mga templo, bumubulong. Siyempre. Bakit hindi ko naisip iyon? Si Hero ang pinakamatyaga sa tatlo. Pagkatapos itong isipin, tumango siya. Kung gayon, akyat tayo at dadaan sa bundok. Ngunit hindi lang iyon eh. Sumulyap siya sa direksyon kung saan nahulog ang higante. Kung buhay pa ang halimaw, may mataas na posibilidad na babalik ito rito, at pagkatapos ay susundan tayo. Ibig sabihin, mahalaga ang oras. Kailangan nating gumalaw sa sandaling sumikat ang araw. Tinuro niya ang mga napunit na katawan na nakakalat sa platform. Hindi na natin kayang pahintulutan ang ating mga sarili na magpahinga sa buong gabi. Kailangan nating mangalap ng mga gamit ngayon. Kung may pagkakataon, gusto ko sanang bigyan ang mga taong ito ng kahit isang simpleng libing matapos tipunin ang lahat ng makukuha natin mula sa kanila, ngunit sayang, ang tadhana ay nagpasya ng iba. Tumayo si Hero at iwinagayway ang isang matalim na kutsilyo. Nanigas si Shifty at maingat na pinanood ang talim, ngunit pagkatapos ay nakarelax, nakita na ang batang sundalo ay walang senyales ng pagsalakay. Pagkain, tubig, mainit na damit, panggatong. Iyon ang kailangan nating hanapin. Maghiwa-hiwalay tayo at gawin ang isang gawain. Pagkatapos ay tinuro niya ang sarili gamit ang dulo ng kutsilyo. Ukit ako sa mga bangkay ng baka para makakuha tayo ng karne. Tumingin si Scholar sa paligid ng batong platform, karamihan ay nalulunod sa malalim na mga anino at mumuso. Hahagilap ako ng panggatong. Tumingin din si Shifty sa kaliwa't kanan, may kakaibang ningning sa kanyang mga mata. Kung gayon, hahanap ako ng mainit na maisusuot. Si Sonny ang huling natira. Tinignan siya ni Hero ng matagal. Karamihan sa ating tubig ay nakaimbak sa kariton. Ngunit ang bawat isa sa aking mga nabuwal na kapatid ay may dalang isang sisidlan. Mangalap ka ng marami hanggat kaya mo. Maya-maya pa, sapat na kalayuan mula sa apoy para maitago sa mga anino, hinahanap ni Sonny ang mga patay na sundalo na may halos 6 na sisidlan na nakabigat na sa kanya. Nanginginig sa lamig, tuluyan siyang natisod sa huling sirang katawan na nakasuot ng baluti na katad. Ang matandang veterano, ang isang sumampal sa kanya dahil sa pagtanggap sa sisidlan ni Hero, ay malubhang nasugatan at namamatay, ngunit, himala, kumapit pa rin sa buhay. Kakilakilabot na mga sugat ang tumatakip sa kanyang dibdib at tiyan, at malinaw na nasa matinding sakit siya. Malapit na ang kanyang oras.
Lumuhod si Sonny sa tabi ng namamatay na sundalo at sinuri ito, hinahanap ang sisidlan ng lalaki. Anong kapalaran, naisip niya. Sinubukan ng matandang lalaki na ituon ang kanyang mga mata kay Sonny at mahina niyang inilipat ang kanyang kamay, umaabot sa isang bagay. Tumingin si Sonny pababa at napansin ang isang basag na espada na nakahiga sa lupa hindi kalayuan sa kanila. Malamang kinuha niya ito. Ito ba ang hinahanap mo? Bakit? Mga Viking ba kayo na gustong mamatay na may hawak na sandata sa inyong mga kamay? Hindi sumagot ang namamatay na sundalo, pinapanood ang batang alipin na may hindi kilalang, matinding emosyon sa kanyang mga mata. Bumuntong hininga si Sonny. Aba, pwede na rin naman. Pagkatapos ng lahat, nangako akong panoorin kang mamatay. Gamit iyon, sumandal siya at binutas ang lalamunan ng matandang lalaki gamit ang matalim na gilid ng kanyang basag na talim, pagkatapos ay itinapon ito. Kumirot ang sundalo, nalulunod sa sarili nitong dugo. Nagbago ang ekspresyon sa kanyang mga mata, pasasalamat ba yon? O galit? Hindi alam ni Sonny. Ilusyon man o hindi, ito ang unang pagkakataon na pumatay siya ng tao. Inaasahan ni Sonny na makadama ng kasalanan o takot, ngunit sa totoo lang, wala ni isa. Mukhang, para sa ikabubuti o ikasasama, ang kanyang malupit na paglaki sa totoong mundo ay nakapaghahanda sa kanya ng mabuti para sa sandaling ito. Tahimik siyang umupo malapit sa matandang lalaki, sinamahan siya sa huling paglalakbay na ito. Pagkaraan ng ilang sandali, ang tinig ng bulong ay bumulong sa kanyang tainga. Ikaw ay pumatay ng isang natutulog na tao, pangalan ay hindi alam. Napangiwi si Sonny. Ah, tama. Ang pagpatay ng mga tao ay isang tagumpay din hangga't ang bulong ay nababahala. Hindi nila karaniwang ipinapakita ito sa mga webtoon at drama. Itinala niya ang katotohanang iyon at inilagay ito. Ngunit, gaya ng nangyari, ang bulong ay hindi pa tapos magsalita. Ikaw ay nakatanggap ng isang alaala. Nanigas si Sonny, nanlaki ang mga mata. Sige, bigyan mo ako ng maganda. Ang mga alaala ay maaaring maging anumang bagay, mula sa mga sandata hanggang sa mga bagay na may mahika. Ang isa na natanggap mula sa isang natutulog na kalaban ay hindi magiging masyadong makapangyarihan, ngunit ito ay isang biyaya pa rin, walang timbang at hindi mahahalata, kayang tawagin mula sa wala gamit ang isang simpleng pag-isip. Ang isang alaala ay napakagagamit. Bukod pa rito, hindi tulad ng mga pisikal na bagay, madadala niya ito pabalik sa totoong mundo. Ang bentahe ng pagkakaroon ng ganoong bagay sa mga laylayan ay mahirap na labis na tantiyahin. Isang sandata. Bigyan mo ako ng espada. Nakatanggap ng isang alaala, Silver Bell. Bumuntong hininga si Sonny na dismaya. Aba, sa aking swerte, ano ba ang inaasahan ko?
Gayunpaman, ang bagay na ito ay sulit na imbestigahan. Marahil ito ay may makapangyarihang mahika, tulad ng pagpapadala ng mga nakakasirang sonic wave o pagtataboy ng mga papasok na projectile. Tinawag ni Sunny ang mga rune at nag-concentrate sa mga salitang Silver Bell. Agad-agad, isang imahe ng isang maliit na kampana ang lumitaw sa harap ng kanyang mga mata, na may maikling string ng teksto sa ibaba. Silver Bell, isang maliit na alaala ng isang matagal nang nawalang tahanan, na minsan ay nagdulot ng ginhawa at saya sa may-ari nito. Ang malinaw nitong pagtunog ay maririnig mula sa malalayong lugar. Anong klaseng ta ito, naisip ni Sunny, nalulumbay. Ang kanyang unang alaala ay naging halos walang silbi tulad ng lahat ng iba pa niyang pag-aari. Halos nagsisimula na siyang makakita ng isang tema sa kung paano siya tinatrato ng bulong. Bahala na. Inalis ni Sonny ang mga rune at pagkatapos ay nagsimula ng alisin ang balabal na balahibo at mainit, matibay na bota na katad ng patay na lalaki. Bilang isang opisyal, ang kalidad ng mga damit na ito ay isang antas sa itaas ng mga simpleng sundalo. Pagkatapos isuot ang mga ito, ang batang alipin ay sa wakas ay nakaramdam ng init sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang bangungot, hindi isinasaalang-alang ang maikling panahon na ginugol niya malapit sa apoy. Perpekto, naisip niya. Medyo madugo ang balabal, ngunit gayon din naman si Sunny. Tumingin siya sa paligid, madaling tinusok ang belo ng kadiliman gamit ang kanyang madilim na mga mata. Nasa gitna pa rin ng kanilang mga gawain sina Hero at Scholar. Si Shifty ay dapat na naghahanap ng mga damit na panglamig, ngunit sakim na kinukuha ang mga singsing sa mga daliri ng mga patay na lalaki. Hindi nila nakita, nag-alinlangan si Sonny, isinasaalang-alang kung talagang naisip niya ng mabuti ang mga bagay-bagay. Ang kanyang mga kasama ay hindi mapagkakatiwalaan. Ang kinabukasan ay masyadong hindi tiyak. Kahit ang mga kinakailangan sa pagpasa sa bangungot ay nanatiling isang misteryo. Anumang desisyon na magagawa niya ay isang pagsusugal sa pinakamabuti. Gayunpaman, kailangan niyang gumawa ng ilan kung gusto niyang mabuhay. Hindi na nag-aksaya pa ng oras sa pag-isip, kinuha ni Sonny ang mga sisidlan at bumuntong hininga. Ginugol nila ang natitirang bahagi ng gabi na nakaupo na nakatalikod sa apoy, nakakatakot na nakatitig sa gabi. Sa kabila ng pagkapagod, walang makatulog. Ang posibilidad na ang higante ay babalik para tapusin ang apat na nakaligtas ay masyadong nakakatakot. Tanging si Hero lamang ang mukhang maayos, kalmadong kinukuskos ang kanyang espada sa maliwanag na liwanag ng mga sumasayaw na apoy. Ang tunog ng bato na kumukuskos sa talim ay nakakaaliw sa paanuman. Sa pagsikat ng araw, nang ang araw ay tamad na nagsimulang magpainit sa hangin, kinarga nila ang kanilang mga sarili ng lahat ng mga gamit na kanilang natipon at nagtungo sa lamig. Tumingin si Sonny sa likuran, tinitigan ang tanawin ng batong platform sa huling pagkakataon. Nagawa niyang lampasan ang lugar kung saan dapat mamatay ang karaban ng mga alipin. Ano ang mangyayari sa susunod? Walang nakakaalam.